Isang magandang araw ulit sa inyo. Andito tayo ngayon sa Salt Farm sa San Jose, Occidental Mindoro. Alamin natin kung paano gumawa ng asin. Sir, ilang timba nilalagay dyan?
Depende sir sa ano ng amihan, anong hangin. Kung amihan o pag amihan, mas marami.
Mas marami.
Oo.
Pagka ganito habagat, konti lang.
Oo.
Tapos yan, sinasala nyo ang tubig para malinis.
Oo.
Okay. Salamat, sir.
Okay.
Dito sa kinalalagyan natin ngayon, mapapansin natin yung mga kwadra-kwadrado na yan. So, yan yung nakikita natin ngayon. Ang tawag dyan ay banigan. Diyan pinoproseso ang asin. Dahil sa tindi ng sikat ng araw at sa init, unti-unting mabubuo yan hanggang sa maging asin. Ayan, oh, may mga puti-puti na. Mapapansin natin yung asin, unti-unti na siyang nabubuo. Ayan, may napapansin tayo na isang tao na sa gilid, patulak-tulak siya ng kahoy na yan na may pang kayod. Alamin natin kung bakit ginaganon. Ginaganyan ninyo ang asin.
Ay, sir, ito sir, pag namubuo, binabasagin sir. Yung asin, babasagin. Para
Kailangan basagin daw ang asin kasi nabubuo pala siya. Pagka matagal na, kailangan pala ganyanin. Paano sir yan? Paano kunyari? Paano
Ganyan, sir.
Ganyan.
Ito dito, sir. Pagka puno na, ang naipon dito, ito taas, sir. Ganun.
Yun.
Ipon ka dito sa taas. Ipon. Iitulog ko sir
Sa isang tabi ipunin. Ayun.
Ano, itulak na siya, sir. Ito ang gagamitin panulak, sir. Ito, sir, oh.
Ito na.
Itong malaki. Ito, pangayod. Ito, sir.
Pangkayod. Ito pala ang yung pangkayod. Pag may asin na itong pangkayod na sinasabi. Yan. Para ipunin ang asin sa isang lugar. Kailangan pala isang lugar lang ang nilalagyan natin ganyan.
Basagin na.
Yan, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan mo. Asin na to, oh. Ayan, naiipon na siya, oh. Yan. Yan, kailangan pala ipunin muna nito. Ito ang ginagamit pangkayod. Yan, okay na.
Kung mapapansin natin, dumarami na yung tao na magtulak ng asin at kumayod. Kasi marami na siya, makapal na yung asin niya. Kailangan itulak na siya at ipunin. Sinubukan natin na magkayod ng asin kung paano talaga to. Iaangat natin yung mga naging asin na dito sa pinakapilapil. Ayan, hindi pala biro ang magkayod ng asin.
Masubukan yung tayo ko. Halatang hindi marunong ah.
Bagal. <laughs> Tapusin mo na lahat hanggang doon sa dulo.
Ayos.
Yan pa?
Pagod pala. Mamaya ka pa dito, malapit na.
Mga guys, pagkagaling ng asin doon sa pinaka-farm, dito naman nila bubuhatin yan, papunta dito sa pinaka-bodega. Ito, makikita natin nakatambak na asin hanggang doon sa taas. Makikita napakaraming asin. Ayan nyo, napakaputi. Ito, first class na itong asin na ito.
Ganito pala ang teknik nila kung paano hakutin ang asin patungo sa bodega. Ayan o, ganyan. Unti-unti na nilang hinahakot ang mga asin patungo sa bodega. Tapos doon naman nila isasako to pagka yung tumiktik na, yung natuyo na siya, wala ng tubig.